Ay, ba?
Ano bang nangyari sa inyong dalawa? Bakit? May mga ano ba kayo? Akroba, ah, nag-aacrobat ba kayo? Kung di tata, hindi akyat sa ano. Eto naman si Jerry, gagapang. Didikit sa dingding. Hmm. Matamaan mo siya. Oo, oh, oh. Naku naman talaga naman, tatanda ako sa inyo ng maaga. O, ano lang ginawa mo sa kanya? Bakit? O, Jaire, ano ba? Ba't ka ba, may lahi ka bang ano? Nag-acrobat ka ba?
Si Jera naman, ganyan ng ganyan, kanina pang ganyan yan.
O, ito naman, inaabot yung paa. O, o, o.
At kakainin pa.
Nagpe-flexible ka pa, ha? O, o, o.
Ako si Clyde.
Ako, hahanapan ko na lang kaya kayo na magbabantay sa inyo. Payag kayo, Jet? Sino lang gusto magbantay sa'yo?
Um, si Daddy at si Jera.
Eh, babayaran na lang natin ng one thousand a day. Para lang bantayan kayo. Maaga akong tatanda sa inyo eh. Gusto mo yon? Ito pa <laughs> yung gusto ni Jaire.
Ay, ay, ay.
Oo, hindi na ako nakapagpahinga sa inyo. Kalilinis ko lang, kalalaba ko lang, kakaluto ko lang. Pagpahingahin nyo naman ako, Jaire. Okay, pahinga muna si Daddy.
Ay, ano ba yan?
Jaire, saan ka na naman pupunta? Walang kapaguran tong dalawang to. Walang kapaguran. Sobrang... Uh, saan ka ba pupunta? Oh, tingnan nyo.
Yan na si Mami.
Tingnan nyo to, oh. Oh, oh, oh. Jaire, ah. Oh, di ba? Nine, nine, nine months old. Oh. Oh.
Nine nine nine.
Hindi mo alam kung... Tas ito.
Ay, pakuha.
Six.
Gumawa ng unan.
Oh, umalis ka dyan. Ba't ina... Eh, harang niya yan eh. Oh, oh, ano na?
I'm making a fun.
Oh, papahinga muna ako ah. Jet, Jet, bantay mo muna tong kapatid mo.
No, no. No. No.